Ang init guys. So nandito tayo ngayon sa garden guys. Nagputol ako ng mga puno ng malunggay yung mga pinutol ko. Kaya ilagay ko doon sa mga puno ng mangga. At ito guys ang ating compost. So lalagyan ko siya ng ano, mag-add ako ng soil, kinumpos ko to at lagyan natin ng malunggay. So ngayon guys, kahit saan ako guys, magdala ako ng tubig, yung ano, yung hose kasi guys, kanina nakikita ko dyan ng panit ng ahas. Ang malaki na siya guys, ang haba pa naman. Kaya dala-dala ako ng hose para kung may ano ako, at lagyan ko ng tubig. So ngayon guys, dito tayo sa ating ano, sitaw. Ang haba niya guys, oh. Bago lang ako nakapitas ng sitaw, mayroon na naman siya, oh. May mga bunga na naman siya. May bunga pa, oh. So ngayon, ano guys, magpahinog ako ng ano, bunga dito kasi maganda siya eh. Ano, maganda siya guys. Iba ang ano ba, dark, parang dark dark green siya kaysa kayong isa. So yun guys, oh. Ang ganda yung tingnan. Okay guys. Thank you for watching. Bye bye.